Noong October twenty twenty-four ng nakaraang taon ay nanalasa ang Bagyong Kristine dito sa probinsya ng Batangas. Kabilang narito ang bayan ng Laurel na kung saan isa ito sa matinding naapektuhan na walang humpay ng pag-ulan at pagbayo ng hangin na nagdulot ng malaking pinsala sa mga kabuhayan, kabahayan at mga infrastructures, kabilang na itong nawasak na Bugaan Bridge na nagduruktong sa mismong poblasyon at Barangay Bugaan ng Laurel, Batangas. At sa makalipas ng mahigit tatlong buwan na sa pagbabalik kong muli dito sa Laurel ay nagkaroon na ng alternatibong tulay na kalsada o bagong madaraanan na kung saan ay muling napadali ang kanilang pagtawid. Kaya tara, ating kumustahin ang kanilang pagbangon.
Alright mga kapilers, magandang araw po at magandang gabi sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat? Medyo parang ngayon lang ako nakalabas sa lungga, no? Yan, ako'y nagbabalik para sa isa na naman nating travel adventures ngayong araw na ito. At sa bidyong ito ay nandito ako muli sa bayan ng Laurel na kung saan ay bibisitahin natin o sisinsayan natin yung, yung panibagong tulay na kalsada na kung saan yun muna ang naging alternatibong daan. Kasi po mga kapilers, naging ma- malaking balita, naging malaking balita po ang pag-collapse o yung nawasak na tulay dito sa may Laurel. Yun ay ang tinatawag na Bugaan Bridge o ang kung taw- na kung tawagin na taga rito ay ang Bayuyungan Bridge. Yan. Kaya tara, samahan niyo ko. At dahil nagbabalik muli ako sa bayan ng Laurel, eh talaga naman na nakaano na sila. Buhay na po ulit ang commercialize o komersyalismo po dito. Saka ano na po, muli na po silang nakabangon rito. Yan o. Hindi na siya kagaya ng dati noon ng aftermath ng bagyong ano, bagyong Kristine.
Yan, malapit na po tayo mga kapilers. Yan. Dito po yung daanan, dito sa may kanan yan yung papunta sa may Black Wall, saka dun sa Tagaytay na. Yan. Bale itong bayan ng Laurel is ano, isa ito sa mga favorite kong binabalik-balikan. Yan, ito ulit yung papuntang Simbahang Bato, saka dun sa Malagaslas Spring, saka dun sa Ambon Ambon Falls. Dito naman sa may kanan ko yung papuntang Fantasy World Theme Park sa may Lemery. Ayan mga kapilers, approaching na po tayo. Mag-time check muna tayo. Time check is three fifty-two ng hapon. Ay, ito na nga yun mga kapilers, oh. Ito yung Rusi na na-wash out ng ano. Ito yung Rusi na na-wash out. Yan oh mga kapilers, oh. Medyo nababakas pa rin yung mga yung mga ano dito, iniwan debris ng nakaraang Bagyong Kristine noong nakaraang taon. May ano na siya eh. May three three months na ang nakalipas. Yan oh, ito, ito mismo ang tulay mga kapilers, oh. Yan. Napakaganda na oh, napaka-smooth. Yan oh. Yan oh, dadaan tayo mismo dito sa may parting ito. Baba lang tayo saglit.
Nandito na po akong muli sa bagong tulay na kalsada ng Bugaan Bridge na kung saan ay makalipas ang mahigit tatlong buwan simula nang nanalasa sa atin ang Bagyong Kristine ay ito na po ang kanyang progreso ngayong araw na ito, which is February nineteen. Ayan, mula po sa aking kinatatayuan ay nandito po ako sa malawak na ilog ng Laurel. Tapos dito po sa aking likuran ay nababakas pa rin ang nag-collapse o nawasak na original na Bugaan Bridge o kung tawagin ng mga taga rito ay ang Bugaan Bridge. Ayan. Halina't sinsayan ulit natin ito at tingnan natin na kung ano pa ang meron dito. Ito na po ang mismong ilog at may mga kaunting troso pa po na nakatambak dito. Pero majority naman ay malinis na. Tapos itong daluyan ng tubig sa ilog ay nilagyan pala nila ito ng ano, ng daluyan ng tubig, yung culvert ba yun kung tawagin. Tapos ito po yung kalsada niya. Tapos tatawid tayo dun sa may kabila. Antayin lang natin na may makadaan kasi maraming dumadaan eh. Yeah. Hello po! Yan, tawid tayo dito. Dito naman sa may kabilang ibayo, ayan, ito po yung kabilang ilog niya, which is diretso na po ito sa Taal Lake.
Napakalakas ng agos ng tubig mga kapilers. Ah, yan. Baba lang tayo saglit. Nakababa na po ako dito sa mismong ilog. Simula nung nawasak po ang Bugaan Bridge, eh, naglagay po dito ng ano, ng floating bridge. Pero dahil nagkaroon na po ng panibagong kalsada is nawala na po ang yung floating o yung floating bridge. Kasi dito, pahirapan talaga ang pagtawid dito sa magka, magkaibang barangay. Yan. Pero ngayon eh okay na. Bumaba muna tayo dito pansamantala sa umaagos na ilog. Yan o. Ang lakas. Silip-silip lang tayo sa ilalim. Ayan, umakyat na tayo mga kapilers. Ang hirap lang bumuwelo mula dito sa may baba. Dahil nakaakyat na tayo, sadyain natin yung, yung nasirang ano, na tulay na yon. Lalapit lang tayo. Ayan po yung kabilang ibayo ng tulay ng Bugaan. Sadyang ano siya, nadurog at naanod. Huli ko pong nadaanan itong tulay na ito noong March twenty twenty-three, which is two years na. Meron akong picture na ipapakita sa inyo. Ayan. Ayan po mismo ang tulay na yan. Matagal na po yan. Tapos, dito naman sa kabilang ibayo, nababakas pa rin itong tulay na ito.
Matapos natin tumigil dito sa may gitna is, yan, umakyat tayo dun sa may kabilang ibayo. Tignan natin yung kanyang top view. At tumambay muna tayo doon pansamantala. Pagkalusong talaga ay aakyat dito sa may kabilang ibayo. Ganito na po ang madadaanan nyo ngayon dito. Yan. Pwesto lang tayo dito mga kapilers.
Yan, shout out po kay Kuya na sorbetero. Bumili po ako ng ice cream kasi ginutom ako rito. At saka, yan, hello po kay Kuya. Yan, et, ito na po yung sticker, oh. Yan, oh. Naka, naka-buenas pa po. Yeah. Oh, sige sir, thank you ho. Mm-mm. Oh, eto na mga kapilers. Nandito na ako sa may tuktok. Tuktok ulit. Lakad lang tayo pansamantala dito sa may tulay na ito sa itaas. Nababakas pa rin o medyo nababakas pa rin yung mga guhab o yung mga guho galing dyan sa may bundok. Saka yun ang Tagaytay na malapit din sa amin. Lapitan natin ito pansamantala yung Bugaan Bridge na landmark.
Ito yung pinanggalingan natin na nakalsadan o yung tulay na kalsada. Talagang, ayan, sa ngayon mga kapilers is ano na, buhay na ulit ang komersyalismo, saka ano na, nakabangon na po muli ang bayan ng Laurel. Yan yung ano oh, tawiran ng linya ng kuryente. Tapos, ito oh, nakalaylay pa yung ano, ito pala ay daanan ng tubig. Tubig nila yan. Ayan oh. Bakal pala ang ano dito, yung pinaka-pundasyon dito mga kapilers. Ayan oh. Tinubuan na siya ng mga damo-damo. Parang ang bilis niyang lumago makalipas lamang ng tatlong buwan. Yan. Tapos mga kapilers, sabi po ng mga taga rito, saka ng mga contractor dito is, itong Bayuyungan o Bugaan Bridge is matatagalan pa bago pa daw itong mabuong muli. Naalala ko noon mga kapilers is parang kagaya noon sa pinuntahan ko noon sa Bantilan Bridge na kung saan eh halos inabot po ng dalawang taon bago po siya nabuong muli. Wala pa pong specific date o araw o buwan kung kailan pa po mabubuong muli ang Bugaan Bridge. Dito naman sa may kabilang ibayo, ayan o, oh, ayan po yung kanilang sementeryo. Yan o, diyan tayo nakaparada sa may taas na yan. Yang padiretsong daan na yan, ayan po yung papunta ulit sa bayan ng Agoncillo, Lemery, saka ng Taal.
Ang ganda rito, talagang mapapatambay ka muna dito pansamantala. Pero syempre, huwag nyo lang talaga tatagalan. At muli na tayong bababa diyan. Oh. Parang ano lang to, no? Parang roller coaster. Yan. Mag-iingat lang tayo dito. Lulusong tayo dito. Yan. Talagang ano na, napabilis na talaga ang ano dito, ang transportasyon dito na nagbigay saya at pag-asa sa mga taga rito. Yan. Yan. At muli na tayong babalik mga kapilers. Ayan mga kapilers, sana po ay nag-enjoy kayo sa aking budget meal adventures ngayong araw na ito. Yan. Muli po mga kapilers, ay maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking biyahe. Having safe and happy trip sa ating lahat. Kita-kits ulit tayo sa mga susunod pang mga edisyon. Just like, share, subscribe, and God bless us all.